Napakahaba, napakalaking ukay-ukay. Dito lang yan sa Pampanga, mga boss, matatagpuan to. Napakalaki yan, napakalawak, oh. Halos kakabukas lang nila, mga boss. Napakaraming bago. Tapos dun sa dulo na nakita nyo nung nakaraan, wala yun, di ba? Ngayon meron ng laman yan, mga boss. Napakarami ng item na dumating. Good day and good vibes sa inyo, mga boss. Andito na naman tayo sa San Fernando Intersection na kung saan na pupunta tayo sa pinakamalaking ukay-ukay dito sa Pampanga. Dito lang yan sa Fashion Boutique Depot. So ito lang yan, tabi ng Volkswagen, mga boss. Ito po yung Fashion Boutique Depot. Ayan, mga boss, kung nandito kayo sa intersection na yung intersection, pwede nyo siyang lakarin, mga boss. Dito lang yan, mga boss, oh. Boss. Ang haba, oh. Marami ng item, mga boss. Kahapon nag-start yung paglalabas nila mga bagong item, mga boss. Halos bago na yung nandito. Meron silang Reebok, oh. Sa mga shocking color. Ayan. Triple white. Air Force One. Ayan na. Tanong natin. Sa mga sapatos nito, magkano?
1.5.
1.5, ayan. Air Force One, 1.5. Size 10. Air Force One size 10, 1.5. Ito ay cut to. Lebron to. Jordan. 1,500. Lebron. Onitsuka Tiger. Ayan o. Ang ganda pa. Goods na goods pa yung outsole niya, mga boss. 1,500 lahat ng sapatos. Tayo nakapunta kahapon, mga boss, dahil kahapon yung open nila ng mga bagong item. Dito, napakarami, oh. Ang dami kayo mapipili rito, mga boss. Ito na yung pinakamalaking ukay-ukay sa Pampanga. Oh, tignan nyo naman ang napakalawak nyo. <laughs> Napakalawak nito, mga boss. So libutin natin lahat, no? Siguro hindi natin lahat makikita ng mga sapatos dito. Hindi natin lahat mapapakita lahat ng sapatos dahil napakahaba nitong ukay-ukay na to, mga boss. Ito na yung pinakadulo eh. Ito, no.
Ito na yung pinakadulo. Boss, kamusta, boss? <laughs> Kamusta? Kakabukas niyo lang? Ang lawak niya, mga boss, oh. Ito na yung pinakadulo nila. Tapos tingnan nyo dun. Hanggang dun sa dulo. Napakalawak niyan. Di ba? Sa mga nagtatanong yan, syempre, saan yung location nito? Sa may Dolores, San Fernando. Kung galing kayo ng intersection, pwede nyo na lalakarin. Papunta siya sa Angeles. Malalakad nyo naman to, napakalapit lang kung nasa intersection kayo. So, papuntang Angeles, tabi ng Volkswagen Pampanga, mga boss. Eto, mga boss, oh. Ayan, oh. Daming sapatos, oh. Yung mga pambata, napakarami. Ayun, oh. Di ba? Napakalawak, oh. Adidas na pambata. Superstar na pambata. Meron din sila dito. Teddy bear, meron din sila. Sa mga pambata niyo, boss, magkano? Pambata.
130, 200.
Ah, 130 to 200, mga boss. Sandals na Adidas, meron din sila dito. Gandas. Size 5, oh. Mga tsinelas. Boots na pang motor, oh. Mamaya niyan, napakarami ng tao dito. Kahapon daw, dagsaan ng mga tao dito, eh. Fila na tsinelas dito, Nike. Check natin to, Nike na ano, tsinelas, oh. Size 8. Go Skechers, mga boss, oh. Go Walk Skechers. Sobrang komportable nito. Size ano siya? Size 8. Roshe Run. Meron sila dito, mga boss. Roshe Run, no? Size 11, mga boss. 1,500 daw dito. Ito maganda, oh. Converse. Converse All Star. Bago pa to, mga boss. Solid to. All Star Converse, 1,500 lang. Meron pa siyang tag, oh. Ayun, oh. Di ba? Ano siya? Old school to old school. Size 10. Size 12 po sa women's. Texture niya, mga boss, leather and rubber outsole. Air Jordan. J1 yata to. Check natin.
Size 8. Ayun, mga bago. Jordan, meron din dito. Ito. Ay. Jordan. NBA, boss, oh. May nakita tayo dito. Lupit to. <laughs> Nike reversible. Black and red siya, tas dry fit. I think mga size nito is ano siya, medium to large. Boss, magkano yung ganito niya, boss? 350. Ayan, 350, mga boss. Reversible. Jordan. Ito maganda, oh. Player ever. Size 10.5, mga boss. 44.5 euro. Maganda to. Gum sole. Dito pala magsasawa ka na sa kakahanap dyan ay. Paano pa kaya pag napunta ka dun sa pinakadulo na yun? Marami ring mga item dun. Marami ng customer. Daming bagong sapatos.